Paano kung isang simpleng dahon lang ang kayang baguhin ang kapalaran mo magdamag? Isipin mong maglagay ng isang dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan bago matulog, at paggising mo, may magandang balitang magpapabago sa buong buhay mo. Sa loob ng maraming henerasyon, naniniwala ang mga Pilipino na ang mga halamang gamot ay may dalang bulong ng uniberso, umaakit ng swerte, biyaya, at mga mensahe mula sa hindi nakikita. Ngayong gabi, nagbabago ang enerhiya sa paligid mo. Iba ang hangin, mas malakas ang sinasabi ng katahimikan, at tinatawag ng uniberso ang iyong pangalan. Baka ito na nga, ang munting ritual na ito, ang isang banal na kilos na ito, ang siyang magbubukas sa himalang matagal mo nang hinihintay. Sa tradisyong Pilipino, ang mga simpleng gawa ay madalas nagtataglay ng pinakamalalim na mahika, isang dasal na binubulong, isang kandilang sinisindihan, o isang dahon na inilalagay ng may pananampalataya. Ang dahon ng balanoy, na simbolo ng kadalisayan at swerte, ay pinaniniwalaang umaakit ng magagandang panaginip, kapayapaan, at mga biyayang hindi inaasahan. Kapag inilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan, hindi ka lang gumagawa ng ritual, ipinadadala mo ang isang tahimik na mensahe sa uniberso, handa na akong magbago. Sabi ng matatanda, habang natutulog ka, nakikinig ang iyong mga gabay na espiritu. Binabasa nila ang iyong mga iniisip, mga pag-asa, at mga sugat ng puso, at sa kalaliman ng gabi, unti-unti nilang inaayos ang enerhiya sa paligid mo. Sa pagsikat ng umaga, may pagbabago. Gumagaan ang pakiramdam. Unti-unting lumilitaw ang mga sagot. Hindi ito basta pagkakataon, ito ay banal na oras. Kaya ngayong gabi, buksan mo ang iyong puso, ihanda ang iyong kaluluwa, at hayaang kumilos ang uniberso sa tahimik nitong paraan sa pamamagitan ng sagradong ritual ng dahon ng balanoy. Emosyonal na pagdiskubre. Dito nagsisimulang huminga ang kwento. Pagkatapos ng katahimikan ng gabi at ng pangakong dala ng ritual ng dahon ng balanoy, muling naaalala ng puso kung ano ang matagal na nitong hinahangad, kapayapaan, kasagutan, at pag-asa. Maraming Pilipino ang nakakakilala sa ganitong pakiramdam, yung mga sandaling nakahiga ka, nakatitig sa kisame, at tinatanong mo sa sarili kung magbabago pa ba ang takbo ng buhay. Nagpursige ka, nanalangin ka, nagmahal ka ng totoo, at gayon paman, parang may kulang pa rin. Ngunit paano kung hindi ka kailanman iniwan ng uniberso, kundi pinaghahandaan lang? May kasabihan sa maraming tahanang Pilipino, ang hinihintay ng may tiyaga, sa tamang oras ay dumarating. At minsan, nagsisimula ang tamang oras sa isang tahimik na ritual, isang bagay na sobrang simple, parang mahirap paniwalaan. Ngunit ganyan talaga ang kilos ng uniberso, sa pamamagitan ng mga banayad na senyales at mga sagradong bulong. Kapag inilagay mo ngayong gabi ang dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan, binubuksan mo ang isang pintuang espiritual. Maaaring hindi mo ito makita, pero may isang sinaunang, marahan na enerhiya ang nagsisimulang gumalaw.
Nag-iba ang hangin, lumalalim ang katahimikan, at nagsisimulang makinig ang iyong kaluluwa. Sa marami, ang unang senyales ay lumilitaw sa panaginip, isang pamilyar na mukha, isang tinig na tumatawag sa iyong pangalan, o isang imahe na parang totoo. Hindi ito basta mga panaginip lang. Sa espiritualidad ng Pilipino, ito ay pahiwatig ng langit, mga mensahe mula sa mas mataas na dimensyon. Sinasabi ng ilan na ang amoy ng balanoy ang nagdadala ng mga mensaheng ito, na nag-ugnay sa nakikita at hindi nakikita. Kaya noon pa man, naglalagay na ng mga halamang gamot ang ating mga ninuno sa tabi ng kanilang higaan, upang akitin ang mabubuting espiritu at itaboy ang negatibong enerhiya. Sinasabing pinapakalma ng bango nito ang magulong enerhiya, hinahayaang tanggapin ng puso ang matagal na nitong tinatanggihan, kapayapaan at kaliwanagan. Napansin mo ba na bago dumating ang magandang balita, parang tahimik muna ang mundo? Ang katahimikan na iyon ay hindi kawalan, iyon ay pagkakahanay. Iyon ang sandaling pinaghahanda ng uniberso ang sarili nitong lakas para ihatid sa iyo ang nakalaan talaga para sa iyo. At ngayong gabi, habang inihihiga mo ang iyong ulo sa unan, sasaluhin ng dahon ng balanoy sa ilalim nito ang iyong mga iniisip, mga hiling, at maging ang mga dasal na hindi mo masabi. Kung nakakaramdam ka ng pagod kamakailan, pagod sa paghihintay, pagod sa kawalang katiyakan, pagod sa pakiramdam na tila laging naantala ang biyaya, unawain mo ito, hindi ito parusa. Ito ay paghahanda. Ang bigat na iyong dala ay ang bigat ng pagbabago. Gaya ng dahon ng balanoy na tumutubo sa ilalim ng araw at ulan, ikaw din ay hinuhubog sa pagitan ng hirap at biyaya. Naalala mo ba ang mga gabing tahimik kang nananalangin habang tulog ang lahat? Ang mga sandaling hindi ka napapansin, hindi naririnig, pero nanatili kang may pananampalataya. Hindi kailanman nawala ang mga dasal na yon. Nag-ipon sila, matyagang naghihintay ng tamang sandali, ng oras na magtutugma ang iyong enerhiya at ang iyong tadhana. At ang ritual na ito, ang simpleng kilos na ito kasama ang dahon ng balanoy, maaaring siya mismong maging mitsa na mag-ugnay sa iyo sa enerhiyang iyon. Sa pananampalatayang Pilipino, makapangyarihan ang paniniwala. Ang paniniwala ang bumabago ng di nakikita tungo sa realidad. Kapag naniwala ka sa enerhiya ng isang banal na bagay, gaya ng dahon, kandila, o isang dasal na pabulong, tumutugon ang uniberso. Doon nagsisimula ang mga himala. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, huminga ng malalim. Hawakan mo ang dahon ng balanoy sa iyong palad. Damhin mo ang lambot nito, ang buhay, ang tahimik nitong kapangyarihan. Pumikit ka at bulongin ang iyong intensyon, hindi dahil sa pangangailangan, kundi sa pagtitiwala. Sabihin mo, handa na akong tanggapin ang para sa akin. Pagkatapos, ilagay ito sa ilalim ng unan. Ipatong ang iyong ulo.
Hayaang dalhin ng iyong isipan ang sarili nito sa panaginip, na may katiyakang kahit sa pagtulog mo, ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago. Ang dahon ng balanoy ang nagiging tulay sa pagitan ng mga bagay na iyong inaasam at ng mga biyayang paparating. At sa pagsikat ng araw, kapag tumama ang liwanag sa iyong mukha, may mararamdaman kang kakaiba. Ang kapayapaan ay mananatili kung saan dati nanirahan ang kaba. Maaaring hindi mo pa makita ang himala, ngunit madarama mo ito, isang gaan sa dibdib, isang pakiramdam na ang lahat ay sa wakas kumikilos pabor sa'yo. Sapagkat ganyan dumadating ang mga banal na biyaya, hindi sa ingay o kulog, kundi sa kapayapaang parang pag-uwi sa tahanan. At ngayong gabi, sa pamamagitan ng isang simpleng dahon, inimbitahan mo ang kapayapaang iyon na matagpuan ka. Espiritual na pahayag. Ito ang puso ng mensahe, ang banal na paglalantad ng kung ano talaga ang nangyayari kapag inilagay mo ang dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan. Hindi na ito basta ritual, ito ay pag-uusap sa pagitan ng iyong kaluluwa at ng universo. Habang nagpapahinga ka, nagiging payapa ang iyong enerhiya, parang lawa sa ilalim ng liwanag ng buwan. Sinisimulang saluhin ng dahon ng balanoy ang iyong mga hindi nasasabi, ang iyong mga tahimik na pag-asa, at ang mga sakit na matagal mong itinago. Sa paningin ng tao, isa lang itong dahon. Ngunit sa hindi nakikitang mundo, nagiging ito ay isang daluyan, isang tulay ng panginginig sa pagitan ng iyong puso at ng banal. Sabi ng matatandang Pilipino, ang mga halamang gamot ay mga buhay na panalangin. Bawat dahon ay may alaala ng araw, ulan, hangin, at ng mga biyayang hindi nakikita ng lupa. Kapag natutulog ka na may dahon nito sa ilalim ng iyong unan, nakikinig ito. Binabasa nito ang tibok ng iyong puso at dinadala ang iyong mga iniisip sa di nakikitang dimensyon, sa lugar kung saan naninirahan ang mga anghel, ninuno, at mga banal na enerhiya. Dito nagsisimula ang tunay na pahayag. Minsan, sa iyong panaginip, maaari mong makita ang sarili mong naglalakad sa isang hardin, nakayapak, nararamdaman ang lambot ng lupa at ang bango ng balanoy na pumupuno sa hangin. Hindi ito basta imahinasyon. Ito ay isang espiritual na espasyo, isang lugar kung saan nagtatagpo ang iyong kaluluwa at ang gabay ng langit. Maaaring marinig mo ang tinig ng lola mong bumubulong ng matagal ng dasal. Maaaring may nilalang na nababalutan ng liwanag na ngumingiti ng walang salita. O kaya naman, magigising ka na may luha sa pisngi, hindi ng kalungkutan, kundi ng paggaan. Iyon ang paraan ng universo na nagsasabing, naalis na ang bigat. Sa mistisismong Pilipino, ang mga panaginip ay higit pa sa pahinga, ito ay mga pahayag. Ang panaginip ay isang sagradong daluyan, isang paraan ng banal na komunikasyon.
Naniniwala ang ating mga ninuno na bago dumating ang magandang kapalaran, nagbibigay muna ang espiritu ng babala, paghahanda, at mga tanda sa pamamagitan ng panaginip. Kaya kapag isinagawa mo ang ritual ng balanoy, inaanyayahan mo ang komunikasyong iyon, isang ligtas na espasyo para marinig mo ang mga mensahe ng langit. Maaaring makakita ka ng malinaw na dumadaloy na tubig, senyales na malapit nang maging malinaw ang mga bagay na nakalilito. Maaaring makita mo ang pinto na bumubukas, tanda ng mga bagong oportunidad na paparating. Maaaring makita mo ang maliwanag na liwanag, simbolo ng proteksyon ng iyong mga ninuno. Ano man ang makita mo, tandaan mong hindi iyon basta-basta. Ang dahon ng balanoy ang nagbubukas ng daan, ngunit ang iyong pananampalataya ang nagpapahintulot sa mensahe na makatawid. Tingnan natin ito ng mas malalim. Ang dahilan kung bakit taglay ng balanoy ang sagradong enerhiya ay dahil sa panginginig nito. Sa sinaunang katuruang Pilipino at Silanganin, ang balanoy ay kilalang tagapaglinis. Nililinis nito ang mabigat at lumang enerhiya, itinataboy ang inggit, at inaanyayahan ang pabor ng langit. Kaya't maraming albularyo o manggagamot ang may balanoy at asin sa kanilang tahanan, hindi lang para sa kalusugan, kundi para sa espiritual na balanse. May isang kwento na ipinapasa ng mga matandang manggagamot sa Batangas, tungkol sa isang babaeng ilang buwan nang hindi makatulog. Mabigat ang kanyang mga panaginip, laging kabado ang puso. Isang gabi, sinabi ng albularyo ng baryo sa kanya na maglagay ng dahon ng balanoy sa ilalim ng unan at ibulong ang mga salitang, kung ano ang para sa akin, ibigay mo, kung hindi, alisin mo. Ginawa niya ito ng may buong pananalig. Kinaumagahan, gumaan ang kanyang pakiramdam. Makalipas ang ilang araw, nakatanggap siya ng liham, isang pagkakataong akala niya ay tuluyan nang nawala. Ngumiti ang manggagamot at sinabi, ang dahon ay nakikinig lamang sa naniniwala. Ganyan gumagana ang banal na pagkakahanay. Hindi pinipilit ng ritual ang himala, inaanyayahan niya ito. Ipinahahayag nito sa uniberso, nagtitiwala ako sa iyo. Handa na ako. At kapag narinig ng uniberso ang pagtitiwala, ito ay kumikilos. Dumarating ang tamang tao. Nakikita mo ang tamang salita. Unti-unting natutunaw ang bigat. Ang mga pagkaantala ay nagiging direksyon. Ito ang dahilan kung bakit pinahahalagahan ng espiritualidad ng Pilipino ang maliliit na ritual, dahil bawat kilos na ginagawa ng may pananampalataya ay nagiging banal. Maging ito man ay pagsindi ng kandila, pagwiwisik ng asin, o pagbulong ng panalangin bago matulog, ang mga simpleng gawaing ito ay nagpapaalala sa kaluluwa na hindi siya nag-iisa. Kaya kung nararamdaman mong may humahadlang sa iyong mga biyaya, takot, pagkakasala, o lumang sakit, ngayong gabi ang oras mo ng pagbitaw. Bago matulog, hawakan mo ang dahon ng balanoy at ibulong dito ang iyong katotohanan. Ibinibitawan ko ang mabigat.
Tinatanggap ko ang nakalaan para sa akin. Habang nagpapahinga ka, isipin mong may berdeng liwanag na nagmumula sa dahon, pumapasok sa iyong mga panaginip, niyayakap ka ng katahimikan, nililinis ang bawat alalahanin. Makita mo sa iyong sarili ang ngiti, kalayaan, at kapayapaang matagal mo nang hinahanap. Iyan ang iyong enerhiya na nagbabago. Sa umaga, kapag tumama ang sinag ng araw sa iyong unan, magmasid. Maaaring may matanggap kang senyales, isang mensahe, isang tawag, o isang pangyayari na tila itinakda. Ang mga ito ay kumpirmasyon na gumana ang ritual, na narinig ng langit ang iyong intensyon. Minsan, ang magandang balita ay hindi agad dumarating bilang pera o swerte. Minsan, ito ay kaliwanagan, isang pag-unawa na nagbabago sa iyong pananaw sa buhay. Iyon din ay pabor ng langit. Sapagkat kapag nagbago ang iyong pagtingin, kusang nagbabago ang iyong tadhana tungo sa kasaganaan. Sa wika ng espiritu, nauuna ang enerhiya bago ang katuparan. Nililinis ng dahon ng balanoy ang iyong enerhiya, binubuksan ang daan para sa mga biyayang matagal nang naghihintay sa iyong pintuan. Kaya't kailangan mong magpahinga ng may tiwala, hindi takot. Sapagkat sa sandaling magsimula kang magduda, hinaharangan mo ang daloy. Ngunit kapag naniwala ka, ng taos, ng buong puso, inaayos ng uniberso ang lahat para sa'yo. Kaya ngayong gabi, huwag ka lang umasa, maniwala. Maniwalang habang natutulog ka, kumikilos ang mga puwersang hindi nakikita para sa iyong kabutihan. Maniwalang binabantayan ka ng iyong mga ninuno, ginagabayan ng mga anghel ang iyong landas, at sinisipsip ng dahon ng balanoy ang lahat ng natitirang bigat sa iyong aura. At kapag sumikat ang bukang liwayway, huwag kang magmadali. Umupo ka sandali. Pakinggan mo ang tibok ng iyong puso. Damhin ang katahimikan sa hangin. Ang kapayapaang iyan ang iyong magandang balita. Iyan ang tanda na ang iyong hinihiling ay nagsimula ng kumilos papalapit sa iyo. Tandaan, hindi sumisigaw ang uniberso, bumubulong ito. At ngayong gabi, sa sagradong halimuyak ng balanoy, binubulong nito ang iyong pangalan. Pagpapakita at gabay ngayon na nauunawaan na ng iyong puso ang kahulugan ng ritual ng dahon ng balanoy, at nagising na ang iyong espiritu sa banal nitong layunin, dito na nagsisimula ang tunay na pagbabago. Sa bahaging ito, gagabayan ka sa proseso ng pagpapakita ng iyong mga hangarin, hindi sa pamamagitan ng puwersa, kundi ng pagkakahanay. Nang inilagay mo ang dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan, hindi mo lang inanyayahan ang swerte, inanyayahan mo rin ang balanse. Ang uniberso ay hindi tumutugon sa takot o pagkabahala, tumutugon ito sa pananampalataya at pagtitiwala. At ngayong gabi, iyan mismo ang dapat mong isabuhay. Alalahanin mo ang huling pagkakataon na tunay kang nakaramdam ng koneksyon, marahil sa isang tahimik na dasal ng linggo, sa ilalim ng mga bituin, o noong dumaang hangin ay bigla kang tinigilan at binigyan ng kilabot na hindi mo maipaliwanag.
Iyon ay mga banal na sandali, mga saglit kung kailan nagtatagpo ang iyong panginginig at ang enerhiya ng langit. Ang parehong enerhiyang iyon ang pinatitibay ng dahon ng balanoy habang ikaw ay natutulog. Sa tradisyong Pilipino, ang mga ritual ay hindi umiikot sa bagay mismo, kundi sa intensyon. Ang puting kandila na walang pananampalataya ay simpleng wax lang. Ang asin na walang tiwala ay kristal lang. Ngunit kapag ginamit mo ito ng may paniniwala, nagiging sisidlan ito ng kapangyarihan. Ganoon din ang dahon ng balanoy, hindi nito binabago ang hinaharap, binabago nito ang iyong enerhiya, at iyon ang umaakit sa hinaharap na para talaga sa'yo. Narito kung paano mo mapalalalim ang koneksyon mo ngayong gabi. Ihanda ang iyong espasyo. Bago matulog, gawing sagrado ang iyong silid. Patayin ang iyong telepono, sindihan ang kandila, at bulongin ang panalangin ng pasasalamat. Maaari mong sabihin, salamat sa lahat ng dumating, at sa lahat ng paparating. Ang pasasalamat ay pinakamataas na anyo ng panginginig, ito ang susi na nagbubukas ng lahat ng pintuang espiritual. Hawakan ang dahon ng balanoy sa iyong dibdib. Pumikit at huminga ng malalim. Damhin ang unti-unting pagbagal ng tibok ng iyong puso. Isipin mong natutunaw sa dahon ang lahat ng iyong alalahanin. Sabihin ang iyong hangarin tahimik ngunit malinaw. Huwag kang manikluhod, magdeklara. Tinatanggap ko ang kasaganaan. Handa na ako sa kapayapaan. Bukas ako sa mabuting balita. Sabihin mo ito na parang nagaganap na. Isalarawan ang iyong nais. Habang humihiga ka, isipin mong paggising mo ay nasa buhay ka na pinapangarap mo. Makita mong dumarating ang mensahe, bumubukas ang oportunidad, o natatanggap mo ang kaginhawaan na matagal mong ipinagdasal. Ang biswal na imahen ay nagtuturo sa universo kung saan ito dapat magpadala ng enerhiya. Magtiwala sa tamang oras. Sa pananampalatayang Pilipino, may kasabihang, kung para sa'yo, babalik at babalik yan. Kahit hindi mo pa makita ang resulta, maniwala kang nabubuo na ito. Ang binhi ay hindi agad tumutubo sa sandaling itanim, tumutubo ito sa katahimikan, sa ilalim ng lupa, kung saan hindi ito abot ng mga mata. Kapag natulog ka na may dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan, patuloy itong gumagana sa iyong subconscious mind. Maaaring managinip ka ng tubig, liwanag, o malalawak na espasyo, lahat ito ay mga tanda ng paglilinis at panibagong simula. Sa paggising mo, maaari kang makaramdam ng katahimikan o katiyakan tungkol sa bagay na dati mong pinoproblema. Iyan ang unang patunay na gumana ang ritual, ang kapayapaan, bago dumating ang himala. Ngunit hindi nagtatapos ang pagpapakita sa ritual, nagpapatuloy ito sa iyong mga desisyon. Kapag dumating ang magandang balita, maliit man o malaki, tanggapin ito ng may kababaang loob. Sabihin mo ng malakas, ito na yon. Dahil sa bawat pagkilala mo sa tamang oras ng langit, mas pinatitibay mo ang iyong koneksyon sa espiritu. Kung nais mong palakasin pa ang resulta, narito ang isang simpleng karugtong ng ritual na isinasagawa ng mga sinaunang manggagamot.
Pagkatapos ng tatlong gabi na paglalagay ng dahon ng balanoy sa ilalim ng unan, kunin ang tuyong dahon sa pagsikat ng araw at dahan-dahang sunugin ito sa ligtas na sisidlan. Habang umaakyat ang usok, bulongin, ibinibitawan ko ang natapos, at tinatanggap ko ang bago. Hayaan mong tangay ng hangin ang abo na sumisimbolo sa pag-akyat ng iyong hangarin sa langit. Ang simpleng kilos na ito ng pagbitaw ay makapangyarihan, sinasabi nito sa uniberso na nagtitiwala ka ng sapat para hayaan itong kumilos. At sa ganitong uri ng pagtitiwala, mas mabilis dumarating ang mga himala. Ang manifestation ay hindi tungkol sa pagkontrol, ito ay tungkol sa pananampalataya. Hindi mo kailangang habulin ang mga biyaya, inaakit mo sila sa pamamagitan ng enerhiya. Kapag ang iyong isip, damdamin, at kaluluwa ay magkakaayon, kusang umaagos ang buhay pabor sa'yo. At ang ritual ng balanoy ang tumutulong magbalanse sa daloy na iyon. Mapapansin mo sa mga darating na araw ang mga banayad na pagbabago, mga tawag na hindi inaasahan, mga lumang kaibigang muling nagpaparamdam, o mga bagong ideyang umuusbong. Huwag mong ipagsawalang bahala. Hindi ito mga pagkakataon lamang, ito ay mga tugon mula sa langit. Laging nakikipag-usap ang uniberso sa pamamagitan ng mga senyales, at ang may pananampalatayang nakikinig ay laging ginagabayan patungo sa kanyang tadhana. Tandaan, ang enerhiyang ibinibigay mo ay siyang enerhiyang bumabalik sa iyo. Kung nais mong makamit ang kagalakan, magsalita ng may kagalakan. Kung nais mong kasaganaan, mamuhay sa pasasalamat kahit hindi pa ito dumarating. Bawat salitang binibigkas mo ay lumilikha ng alon, at ang dahon ng balanoy ang nagpapalakas ng mga along iyon patungo sa katuparan. Kaya mag-ingat sa mga salitang iyong sasambitin ngayong gabi. Huwag mong sabihin, umaasa ako. Sabihin mo, alam kong mangyayari ito. Huwag mong sabihin, balang araw. Sabihin mo, nangyayari na ito. Sapagkat kapag inihanay mo ang iyong mga salita sa pananampalataya, nagiging magnetiko ang iyong enerhiya. Sa sinaunang paniniwala ng mga Pilipino, kapag natulog ang isang tao na may pag-asa sa puso at dalisay na intensyon sa isip, nagtitipon ang kanyang mga espiritung tagapagbantay, nagsisindi ng mga kandila sa di nakikitang mundo upang gabayan ang kanyang kapalaran. Iyon mismo ang nangyayari sa iyo ngayong gabi. Ang iyong mga ninuno, mga anghel, at mga gabay espiritual ay iniaayos ang mga sinulid ng iyong tadhana sa likod ng mga pangyayari. Maaaring hindi mo pa makita ang buong larawan, ngunit bawat pagkaantala, bawat liko ng daan, bawat gabing walang tulog, lahat iyon ay nagtulak sa iyo dito, sa sandaling ito ng katahimikan bago ang pagputok ng biyaya. Kaya ngayong gabi, habang humihiga ka, ngumiti ka. Nagawa mo na ang iyong bahagi. Nasa dahon ng balanoy na ang iyong hangarin. Alam na ng uniberso ang susunod na hakbang. Habang unti-unti kang dinadala ng antok, ibulong ng marahan. Salamat sa lahat ng akin na. At sa pagsapit ng bukang liwayway, anuman ang makita mo, tandaan, nagsimula na ang pagpapala. Sapagkat ang mga himala ay hindi laging dumarating na may ingay.
Minsan, nagsisimula sila ng tahimik sa ilalim ng iyong unan. Pangwakas na bahagi, ang pagsasara ng espiritual na paglalakbay. Ito ang huling yugto ng iyong paglalakbay, sandali ng pagninilay, kapayapaan, at ganap na pagtitiwala. Dito nagtatagpo ang lahat, ang iyong damdamin, pananampalataya, ritual, at ang tahimik na tugon ng uniberso. Nang buksan mo ang iyong puso sa ritual ng dahon ng balanoy, hindi ka lang gumawa ng isang pamahiin, muling binuhay mo ang koneksyon mo sa banal. Sa espiritualidad ng Pilipino, bawat kilos na may pananampalataya ay nagiging tulay sa pagitan ng nakikita at di nakikitang mundo. At ngayong gabi, natawid mo na ang tulay na iyon. Habang naghahanda kang magpahinga muli, huminga ng malalim at pansinin kung gaano kagaan ang hangin. Ang bigat na dati mong nararamdaman sa dibdib ay unti-unti nang naglalaho. Iyon ang unang himala, ang kapayapaang dumarating bago ang biyaya. Maraming tao ang naghahanap ng himala sa mga nanalong numero, biglaang yaman o malalaking pagbabago. Ngunit sa katotohanan, ang pinakamatitinding himala ay tahimik, isang payapang isipan, isang pusong gumagaling, at isang pag-asang muling nabuhay. Sabi ng ating mga ninuno, ang dasal na tapat, laging dinidinig. At ngayong gabi, dininig ang sayo. Maaaring hindi mo pa makita ang buong sagot bukas, ngunit kumikilos na ang uniberso, inaayos ang mga tao, oras, at enerhiya upang maisakatuparan ang magandang balitang para sayo. Ang dahon ng balanoy ay simula lamang, isang simbolo, isang susi na nagbukas ng iyong kahandaan upang tumanggap. Ginawa mo ang ritual ng may katapatan, at ang katapatan ang siyang nagiging tulay mula sa enerhiya tungo sa katuparan. Bawat dasal na bumulong sa labi mo, bawat sindi ng kandila, bawat luhang tumulo, habang nananalangin ka, walang ni isa ang nakaligtaan. Ang banal ay hindi nakikinig sa salita, kundi sa panginginig ng iyong kaluluwa, at ngayong gabi, ang iyong panginginig ay puno ng pananampalataya. Kaya't habang ipinikit mo ang iyong mga mata, isipin mong nananatili sa hangin ang banayad na halimuyak ng balanoy. Makita mo ang berdeng liwanag na bumabalot sa iyo, banayad, kumikislap, buhay. Iyan ang enerhiya ng muling pagsilang, ng pagpapagaling, at ng pag-akit ng biyaya. Niyayakapin nito ang iyong espiritu, nililinis ang lahat ng hindi na para sa iyo, at binubuksan ang espasyo para sa mga pagpapalang matagal nang naghihintay. Sa paggising mo bukas, tandaan mo, hindi ka na pareho. May nagbago sa iyong panginginig. Mapapansin mong mas malinaw ang iyong isipan, mas magaan ang iyong pakiramdam, at mas bukas ang iyong landas. Ganyan gumagana ang banal na tiyempo, dahan-dahan, tahimik, ngunit laging eksakto. Huwag mong madaliin ang proseso. Mamuhay ka sa pasasalamat. Panatilihin mong maliwanag ang iyong tahanan, magsindi ng kandila, magwisik ng tubig na may asin sa mga sulok, o magdasal sa pagsikat ng araw.
Ang mga simpleng gawaing ito ay nagpapanatili sa enerhiyang ginising mo ngayong gabi. At kapag muling sumagi ang pagdududa, alalahanin mo ang gabing ito, ang gabing inilagay mo ang dahon ng balanoy sa ilalim ng iyong unan at ibinulong sa uniberso ang iyong katotohanan. Ang gabing pinili mong manampalataya kaysa matakot. Sapagkat ang mga himala ay hindi laging nangangailangan ng ingay o patunay. Minsan, nagsisimula sila sa katahimikan at sa isang dahon na nakinig. Kaya bago matulog, huminga ng malalim at sabihin ito ng marahan bilang iyong affirmation. Lahat ng nakalaan para sa akin ay patungo na sa akin. Ako ay ligtas, ginagabayan at pinagpala. Ngayon, ipikit mo na ang iyong mga mata. Narinig ka na ng uniberso. Magpahinga ka, papalapit na ang iyong himala.